Good morning, guys! Nandito na naman si Ate Marlyn sa kusina. Nagmamarinate ako ng chicken para pangprito. Ito guys, oh. Bali, ang imarinate ko na dalawa na para hanggang isang linggo na namin abasto yun. Oh, ito. Ganyan. Yung, yung pinagmamarinitan ko, lahat na nandoon ang rekado. Ganyan ang gawa ko. Nandyan na lahat ang sangkap niya. At syempre, nilagyan ko ng brown sugar para magsalubong yung asim niya kasi nilagyan ko ng lemon. Tsaka yung ano, tamis. Pero hindi naman gaano katamis kasi tatlong kutsarita lang ang nilagay ko dahil dalawang manok. Pag isang manok, isang kutsarita lang lagay nyo. Yan. Tamang-tama bukas pwede nang magprito. Ganyan ang gawa ko guys kasi kung busy ako, hindi ako makagawa-gawa. Kaya, minsan na na lang ang pag-marinate ko. Tsaka dahan-dahan kong iluto. Ang habulin natin dito guys yung lasa. Kaya i-marinate natin ng kahit na two days para magpunta sa loob yung lasa ng manok. Kasi yung pag halimbawa, iluto mo na kaagad, hindi, walang lasa sa kuwan. Iba kasi ang chicken sa atin sa Pinas. Malasa. Kahit na hindi mo na i-marinate. Prito mo na kaagad. Masarap siya. Dahil hindi frozen. Di ba guys? Yan ang pagkaiba. Eh, ito frozen, siyempre. Ganyan. Yung dibdib, isali ko na rin na i-marinate dito para ano siya, magkalasa. Dahil pang kwan ko na naman yan. Pang Ibang putahe rin ang para kuhan makain namin. Kasi nakakasawa pag prito mo yung dibdib. Walang kalasa-lasa, matabang. Okay guys? Yan. Ikuan na natin. Takpan na natin siya. Balutin natin ng plastic dito sa ibabaw. Tapos ita- ilagay natin yung takip. Okay guys, salamat sa panonood.